Yan mga kaisan, magandang umaga. Kuya, ate. Yan, para Batangas po, sina Kuya Ju Ate Juicy. Ayan, kuya. Naarito na po yung ano, yung ipidala, ipinadala ninyong ano, speedboat po. Yan, binuo po namin ni Utoy, Utoy. Ah, speedboat nga ba? Kayak nga ba ito, Utoy? Bangka. <laughs> Yan, basta mga kaisan. Aray, kuya. Naay na amin pong titistingin. Si Kuya Yuan po muna ang pasasakayin ko. At yung isa po ay na dun, nakagayak na rin. Aray. Utoy, ayos kaya? Yan, si Kuya Yuan po. Yung isa po natin ikayak po yun. Yan, dito ko na lang pasakayin si Utoy po. Ikaw na may magaling maglangoy yan, Utoy.
Oo, kuya.
Eh, nadami na yung ganito natin eh. Oo, meron pa ako nakita sa comment nasa L B C. Mapupuno ng gana rin mga kaisan yung amin ay. Salamat po sa inyo. Hmm, nakita ko sa comment meron daw. Hmm, dali, sakay ka Utoy, lusong ka ng kaunti. Gagawa pa tayo ng pier. Akin na isa, tigisa tayo din eh. Oh. Tigisa tayong bangka, tayo magkakarera oh. Sige Utoy. Yan, kuya, ate, naay na. Tayo po yung pinag-a-apply din ni kuya doon ng trabaho eh, kaya lang eh. Utoy oh. Yan, salamat po sa iyo. Yan, Utoy, dali oh. Ayun, Utoy. Akin na, Utoy, ah, iwanan mo ito yung isa. Ari ang gamitin mo. Yan. Sige, Utoy, hakbang. Baka mapunit Utoy. <laughs> Sige, Utoy. Yan, sige. Sige. <laughs> Wala, Utoy. Parang lubog ka eh. Sige, Utoy, gitna, gitna, gitna ko, gitna. Sige, Utoy, sige, hindi, hindi, hindi. Sige. Yan.
Napasok ng tubig.
Ha? Hindi. Hindi napasok yan. <laughs> Sige, hindi ito eh. Pakiramdam lang kayo may tubig. Wala. Malamig sa itlog, ano? Pakiramdam mo lang yun. <laughs> Sige, ito, sige. Sige. Sige, dyan. <laughs> Sige. Yan. <laughs> Parang ang lalim ano ito. Sige. Malalim din pala dapat ang iyong isa. Sige. Yan, si Kuya Yu. <laughs> Hahabulin kita diyan. Toy. Ba't pa? <laughs> Pabalik ka, pabalik. Paano ito yung ano? Pasagon mo, pauna. Yan, pauna. Yan. Yan, sinagwa na nga po ni Utoy. Aking lalapitan po. Meron pa akong isa ay din eh. Para mapupuno ng speedboat yan, Utoy ay. Ng ano ay. Kayak. Ito po yung kayak natin biniling isa. <laughs> Ay tama ay. Anong ano mga kainsan. Are. Yan si Utoy. Pinag-aaralan po niya. Ay, ang ganda pala nun. Pwede palang dalawa no, Utoy. Ah, napuputol pala yan. Ah. Ayan po si Utoy. Gayon pala yun. Pala napupugto. Ngayon pala po namin natitisting yung mga pinapadala po ninyo. Mm. Yan. Ngat, nagamit na po ni Utoy. Oh. Aray ko. Para Utoy may followers na dumating. May natawag eh. Kalang. O sa kabila. Parang may followers na dumating mga kainsan eh. Kalang. Pupuntahan ko po.
Ayun. Ah. Ayun. Utoy. Para napupuno na ng kayak ito. Ah, mga kaisan, oh. Ah, nababali pala utoy, dalawa yan. Ah, kaya pala may ganun. Ari wala ano. Ano, utoy? Magandang tingnan. Eh. Ah, si Kuya Yuan po, oh. Si editor po kasama natin yan. Tinisting lang namin yung mga ipinapadala pong ano, mga gamit. Alin oh. Ano eh. Ayos ano, ganda. Yan, salamat po kuya. Narito na oh. Ah, mga kaisa, maraming salamat po. Oh. Yung isa po ay na kay Utoy. Ba, ba't pagkabilis na rin papatabi? Ay, mahangin. Aba. Ba, pagkakabilis pa pa rin eh. Mahangin ano. Ba, ba't yun patabi? Hmm. Patabi-patabi Utoy, ang bilis. Ang ganda. Oh, testingin mo Utoy dyan. Oh. Yan, si Utoy po oh. Ano masasabi mo Utoy?
Maganda kuya.
Eh. Quality. Ayos na, ano? Ah, ganyan pala yan. Eh, mga kaisan, di po hindi natigil ang ulan sa amin. Si Kambal naman po, masama ang pakiramdam, si Utoy po. Tuwan-tuwa yung editor natin eh. Aking, amin tinistingan yung bagong ano, padala. Ah. Kami po dito magpapasko. Nandito na po yung kapatid kong babae, si Nini. Dumating na po. At saka po si Ate Hani. Si Kuya Alvin po sa Pitsa twenty-five pa ang dating. Ah, bukas, twenty-four. Ah, twenty-three ba?
Ah, dalawang ganyan. Dapat pala may katipang kan, may kasama kang chick si Utoy. Ano? Ayos. <laughs> Ayos din daw ay. Kaya lang ay laging patabi ay ang, ang hangin. Oo. Sige Utoy, doon ka naman. Palit tayo. Titistingin ko po ang bigay ni Kuya at ni Ate. Ang ganda. Ayo Toy. Testingin mo. Maganda. Maganda rin po rin gamitin. Mm. Kuya, ang ganda po. Mm. Mabilis din siya makalayo.
Ayos! Woo! Gara mga kainsan. Yan kuya, salamat po uli ate. Na testing na po namin. Toy. Ayos.
Ayos kuya, maganda.
Ayos ano. Ganda po, pareha pong maganda. Hmm, yan. Ano, kaya mo ito bumaba ito eh.
Okay.
Ito yun. Hop. Yan, dyan sa bato. Yan. Ayos.